Hello mga kabayan, good morning, good afternoon. Uh, pag wala akong ginagawang buhok, kudkod ako ng kuko, tanggal ng mga enggron dito sa Kuwait. Punta na kayo dito. Hindi lang mga kabayan, kung ibang mga nationality, nandito lang sa M S Spa Salon, walang ibang magagawa magtanggal ng enggron kung hindi si Alice, si Wander Alice dito sa M S Spa, dito sa Kuwait. Kung kinsa tong mga may mga problema sa enggron o kud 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 sa paa, dito lang kayo. Nandito lang ako, handa ako mag, mag magkuha ng mga enggron na masakit na masakit na dyan sa mga tagilid yan sa mga kuko natin. Wala ako ang salarin sa pagtanggal ng mga enggron ninyo mga kabayan. Ayan, tingnan nyo ang mga ginagawa ko. Oh, oh, wow! Tang-, tinatanggal ko talaga ang mga ano, mga problema natin sa ano, sa enggron. Oh, dito lang kayo pumunta sa M S Spa. May branch kami dito sa Salmiya Block ten, malapit na sa La, La Pilipina. Mayroon din kami sa Sabasalim Block three. Okay? Tandaan nyo mga kabayan, walang ibang magtanggal sa inyo ng mga enggron kung hindi si Alice. Malaki, lumaki ako sa pagtanggal ng enggron. Hindi ako lumaki sa farm. <laughs> Yan ang tandaan nyo mga kabayan. Punta na kayo dito para masarap na, nasasarapan ako pagtanggal ng mga enggron. Oh, gustong gusto ko yan pag tinatanggal yung mga enggron ninyo mga kabayan. Aywa, oops, eh, pero magdala lang kayo ng five K D ang bayad niyan pagtanggal sa enggron kasi i-scrub ko pa yan. Oh, appointment lang kayo sa pagtanggal ng enggron, manicure, pedicure. Yan lang mga kabayan. I love you all three times a day. Yan. Mm, sarap-sarap yan. Nasasarapan din ako pagtanggal eh. Remove enggron. Aywa, aywa, aywa. Dito lang sa M S Spa, Kuwait. <laughs> Abangan nyo ang ano, pag-open dyan sa Pilipinas. Tanggal enggron. Yan. Ayan o, tingnan nyo. Wow! Ang sarap-sarap yan. Mayroon pa akong tinatanggal dito na ano eh. Hindi ko nakuhaan ng video eh. Tanggal enggron. I love you all. Mga kabayan, pumunta kayo. Pumunta na kayo dito sa M S Spa Salon. Tanggalin ko yung wow, ang sarap niyan. Sarap-sarap. Wow!
Mm, sarap. Tanggal enggron. Oh, tingnan niyo yan. Masarap na masarap yan. <laughs> God bless us all, mga kabayan. Punta na kayo dito sa Tanggal Enggron. Dito sa M S Spa Salon. Thank you very much. God bless us all. Binababad ko muna yan sa ng ano, yung maligamgam na tubig. Tapos ay ng mga ten minutes, tsaka ko na yan siya tinatanggal yung ingrown kasi parang hindi ako ma hindi ako mahirapan o hindi rin masasaktan yung customer ko. Yan. Ganyan ang pag-ano ng tanggal ingrown. Yung nakadikit-dikit ng mga kuko dyan sa mga gilid-gilid dyan sa atong paa. Yan. Ako lang ang salarin. Bye-bye. Thank you very much. Love you. Aywa, aywa. Don't forget to subscribe my channel. I love you all. Three times a day. Mwah. Wow!